Nawa'y bumuhos sa iyo ang mas higit pang kapangyarihan ng Diyos or anointing, at nawa'y mangyari pa ang mas maraming banal na pagkakataon, at nawa'y maraming tao ang makatagpo ng pag-ibig at kapangyarihan ni Jesus sa pamamagitan mo. Hindi mo maaaring patahimikin ang mga papuri sa Diyos. Hindi mo maaaring patahimikin ang katotohanan. Walang sino man ang may kakayanang patahimikin ang katotohanan tungkol kay Jesus, ang mga papuri kay Jesus, ang kaluwalhatian para kay Jesus, at ang kilos ng Diyos na patuloy na sumusulong. Tatawagin niya ang mga bata upang magpuri. Tatawagin niya ang mga bata upang magbunga, upang ipakita sa mundo na tunay nga na ako ito. Body dysmorphia, anorexia, idinideklara ko na ang lahat ng espiritung nag-iimpluwensya sa iyong isipan ay kailangang lumisan ngayon. Ikaw ay nilikha ng may kagandahan. Ginawa ka ng Diyos ng perpekto. Salamat, Jesus, para rin ito sa iyong ina.
Hallelujah. Hallelujah.
Ito ang kapangyarihan ng Diyos.
Hallelujah! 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 Thank you, Jesus!
Napakasimple ng mga kaparaanan ng Diyos. Napakasimple ng kaharian ng Diyos. Ang pagtatagumpay laban sa kaaway ay napakasimple. Ang pananatili sa kalooban ng Diyos ay napakasimple. Ang pagkakaroon ng relasyon sa Diyos ay napakasimple. Hindi ito ginawang komplikado ng Diyos. Ang kanyang mga prinsipyo ay simple. Ang kanyang mga kaparaanan ay simple. Ang mga may puso na tulad ng isang bata ang agad na nakakapasok sa kaharian ng langit sapagkat tinatanggap nila ang simpleng paraan. Ngunit para sa mga hindi tulad ng bata, tila masyadong simple ito para sa kanila. Pagalingin ka nawa sa pangalan ni Jesus.
Hallelujah!
Salamat, Jesus. Mapuspos ka. Mapuno ka. Mapuspos ka. Mapuspos ka ng pag-ibig ng Diyos. Mahal ka niya. Mahal ka niya. Inaalagaan ka niya. Pinoprotektahan ka niya. Pinoprotektahan niya ang iyong mga anak. Tanggapin mo ito ngayon. Tanggapin mo ang kanyang pag-ibig.